Hello. Thank you very much. Alright, so nandito tayo sa... Ay, papakita ko muna bago ako umalis. Alright, kung nasaan ako. Papakita ko lang sa inyo yung view. Siyempre, naka, ano tayo, boobsy outfit. Alright. Bago ako umalis. Okay, siyempre paalis na ako, di ba? <laughs> Kumain na kami, kaya hindi nyo na ako mahahabol <laughs> ng mga assassins ni Lisa Tanas. Kita. Alright. So, I'm here. Galing kami doon. Nagpalit na ako ng tsinelas kasi kanina naka six ano ko. Okay. So, actually nasa car na yung mga palangga. Bumalik na lang ako para ipakita ko sa inyo kung nasaan ako. Ayan. Siyempre, ayan. Real time to ha. This is real time. So, ito yung itsura ngayon dito sa Malibu. So, kumain kami. Grabe. Pero konti lang. Lagi kasing big order dito eh. So, of course, the usual order. Calamari. Yung anak ko, umorder ng shrimp pasta na pang buong pamilya. Tapos, clam chowder. And sa aking apo ay salmon. O, yan oh. Ang ganda mga dramatization, ha. O, nakakita kayo ng mga girl lalo na mga gaganda kasing ganda ko. Ayo, di ba? So, this is the view here. Hi. Maayong adlaw. Ali, syempre pakita ko yung alindog ko bago yung aking ano, antipara. I have new antipara today. Okay, sawa na kayo sa face ko. Yung mukha na lang. So, ito yung view. Ito isa sa mga paborito kong, oops, na yung sombrero ko. Na place ko dito sa area na to. Isa sa favorite place ko. Ay, yung mga bagets. Actually, madumi yung tubig, pero carry lang. Ayan. So, andun yung parang, oh, tingnan mo yung order nila. Oh, ganyan din yung order namin kanina. Parang wala nang bukas. Ah, sorry. So, parang wala nang bukas. Yung bibitayin ka na. <laughs> Alam mo yung bibitayin ka na. Parang huling meal mo na lang. <laughs> So, yan. O, tingnan mo yung waves, oh. Ang dumi ngayon, oh. Nakita nyo yan? So, yung mga bahay ko. Oh, actually, mga bahay ng mga kawatan galing sa kaban ng bahay. Hindi, joke lang. <laughs> I mean, yung mga politiko, yes. AH Waterfield, shout out from UK.
Okay, from Dasmariñas, si June Climaco. Oh. Ay, si Palangga, si W. Lingayen. So, babalik na tayo. Ah, dito ako dadaan. Kasi dumaan ako doon kanina. Dito naman ako dadaan sa kabila. Ang ganda ng weather. Sobrang ganda ng weather. Oh, dito tayo. Para may mga kababayan yata tayo dito. Siyempre, nagtatago ako sa mga kababayan natin. <laughs> Alam mo yun, nagtatago ako. Ito, <laughs> naka-live sila, di ba? So anyway, so yun na nga. <laughs> Ay, ito, mga kababayan mo to. Ayun na nga. Ang mga eksena. Actually, nakatatlong <laughs> drink na tayo. Nakatatlong drinks na tayo today. Ayan, we're here. Nakita niyo yan? Paradise Cobo. Sabi ko na nga ba, kababayan mo eh. Sabi ko na nga ba, kababayan mo eh. Yan yung sinasabi ko sa inyo eh. Oo, ayan na. Marami tayong kababayan dito na sa social climbing 101 like me. Alright, so pag pumunta kayo dito, kung gusto niyo sa patio, kung gusto niyo sa harap, oh, yan o, kababayan mo. Kung gusto niyo magstay dito sa like doon, sa labas, dito kayo magpapabook. Okay, walk-in is okay. Diyan kayo magpapabook ha. Ayan, tuturo ko sa inyo pag pumunta kayo dito. Dito kayo magpapabook. Pero kung gusto nyo inside, if you want inside, ayan na, tuturo ko sa inyo. Diyan kayo magpapabook para hindi kayo maligaw. Lasing na lola mo, oo. So, pag gusto mo ng inside, dito ka naman pupunta. Yung parking dito is 45. Pero kapag holiday and weekend, Diyos ko, pulubi ka na. <laughs> Parking pa lang, pulubi ka na. So, yung in-order ko, ito, ayan, oh, di ba? So, yung in-order ko, nakatatlo ko, oh, ito. Mahal nga lang. $25 each, isang, halos ito yung in-order ko. Asa ba yung in-order ko dito kanina? So, piña colada at saka mango margarita. So, nakadalawa tayong mango margarita. Ayan pala. Yan, okay. Yan yung in-order natin. So, dadalhin ko kayo dito sa ano, bago pa ako habulin ng mga assassins. <laughs> Dadalhin ko kayo dito sa, ayan. So, yung hindi naman pumunta sa restaurant, syempre nagbayad sila ng parking. Dahil holiday ngayon, $65. Okay. Yan, nag-enjoy ako ng bonggang-bongga. Yun lang naman. O, tingnan mo, look. Yung iba talagang, yung iba naman nagtitipid. Kaya lang, grabe, parusa naman. Ang sarap naman mabuhay. Nagpa-park sila dun sa malayo para makatipid ng like $65. Eh, para ka rin naman nag-exercise, right? Nagpa-park sila doon, tapos nagdadala sila ng food dito. Ayan, oh, yan yung restaurant.
Okay. I think baka dumating na yung mga assassins. <laughs> Baka dumating na sila dahil alam na nila na dito ako sa Paradise Cove, no? Unless na lang mayroon silang pakpak katulad ko. Welcome to beautiful Paradise Cove. See the view. Bring the kids. Have a sit. Enjoy Malibu. Oh, ayan. Nakalagay dyan. So dito may mga sa YouTube lang tayo ngayon live kasi kanina yung live natin, ewan ko bakit parang midget yung video <laughs> natin. Jet! Ay, nako. Don't worry, tapos na pictorial ko. Eh, napagod na kasi sila eh. Gusto ko pa sana mag-fashion show dito, oh. Oh, alone lang ako, wala akong photographer. Okay, so ako ang videographer ngayon. Right? Si Rayson! Ay, Rayson Palangga. O, di ba? Kahit bulag ako, nababasa ko. Rayson. Ay, tingnan mo. Look at the view. O, yan, dyan ako galing. Yan yung view ko. O, di ba? Oo, di ba? Ang sosyal. Teka, takpan ko na yung boobs ko. Baka ginawin. Oo, syempre pag wala kayo, pinapakita ko yung boobs ko sa katauhan. Pero pag nandyan kayo, tinatago ko, baka mabighani kayo, oh. Oh, look at that. Alright. Ay, yung sombrero ni Inday. Mm. Oops. Kaya tanggal natin yung sombrero. Kasi nililipad. Nililipad ang sombrero. Teka, teka. Oh, ayan yung bahay. May mga nagfi-fishing doon, nakita nyo? Okay. Dali lang. Dali lang. Okay. Ah, nakita yung cleavage ni Madam. Baka may mabighani. Alright. So, what a beautiful place. Look at that. Oh, so dyan kami galing. Oh, ha? Teka. At ganyan. Okay, okay na yan, ano? Okay. So, alindog ko naman. Ayan, maaraw. Oh, do you like my new antipara? It's beautiful, ha? Okay. Agad, ano ng waves, so tiga mo. Ay. Okay, ayan.